Lasakan tayo po yung dudes Gagawa po pong self skin At saka po ganyan yung Maraming po lang gamit ko Para pang nasak. All Alright Ayan na dudes, babar level na pa yung asawa ko dudes Ayan ah po, mga pinakaya po si Yolts Ayan po, yakong mo po yung gagawa pati yung asawa ko Assistant niya po, para makaiwas kayo ng labor labor Ayan po, may kaista ka na ako po more Hindi tapita O, talak pa ta, natapos din ang shelves natin Ngayon ko lang na, na post Kasi, at na video, kasi na busy tayo At saka, ayan, yung isa Happy Sunday sa lahat Yung mga yung mga lakad, ingat po tayo yan, ito po yung harapan ko, yan. Pure gold, landmark pure gold pandan. Yan. Besides of okay, lang Amber. Ayun gawa nating shelf, so. Quality dudes.